Nila.
May balita ko may prediction kayo for next year.
Hindi ko siya ma-compare sa virus. I don't know what I call it lang, no? Isa siyang hangin na may dalang bakterya. It's so bad kasi, di ba dun sa monkeypox, I already told, di ba, na na-vision ko yun. Ito iba.
Nakita niyo yung monkeypox?
Oh, ito iba to eh.
Next year?
Hindi siya monkeypox eh. Bacteria siya na ano, isa siyang sakit na para bang makumpara natin sa Biblia. Na lahat yes, nagsasara ng pinto kasi may papasok na hangin na nakakamatay.
Leprosy? Talaga?
Parang ganun.
Nakita niyo yan for next year?
Yes. For next year yan.
Virus?
Ibang klaseng virus siya, Miss Tony, nakakatakot kasi galing sa hangin eh.
So pag nakikita niyo yun, may nakikita rin ba kayong cure or solution?
May cure naman siya kasi nakita ko gumagaling. Kaso lang dumadami. Kumbaga parang nag-heal na siya to banda. Meron naman dito.
Worldwide ulit to?
Hmm?
Nakita niyo?
Yes.
Magsa-stop ba uli ang buong mundo? Nakikita niyo ba yun?
Hindi naman, Miss Tony. Nagtuloy-tuloy naman kaso lang kasi kailangan talaga mabilis yung gamutan. Kasi lalo pag may sakit ka, on the spot kasi dito sa vision ko ha, ang daming nawala.
Yung COVID, nakita niyo?
Sabi ko, magkaroon tayo ng virus na pangalan ay Corona.
Sinabi niyo?
Oo, sabi ko. Tapos magla-lockdown tayo. Bawat barangay nakasara kasi ganun. Oh my God, ang daming mora. Walang iya ka, sira ulo ka, magpa-psychiatrist ka na. Hinayaan ko lang, Miss Tony. Sige lang.